Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay July 14, Monday. So ayan guys, yung aking grocery nung linggo. Ayan, nag-grocery ako ng linggo guys. Tapos mag-haul and pricing naman tayo. So to guys ay worth nasa 24,200 plus. Tingnan muna natin yung ating resibo. Sorry ko na ba yan? Hirap ayusin ang ating lagayan ng cellphone. So meron pa, ito guys, so 24,242.98 ang ating grocery. Kasama na yung ating, tawag dito, yung sigarilyo. Sigarilyo naman natin guys ay ano lang naman yun, konti lang. Yun yung pasa ko, oh, grabe di ba? So, yan. So, unahin na natin dito guys, no, sa mga naka-plastic para mabilis na. Yan. So, tindahan natin walang laman o konti lang. So, ayan. Meron tayo guys, sigarilyo. Isang rim lang naman ng Marlboro. Meron pa ako dong stocks. Tapos, tagdadalawang Fortune Light, tsaka Marlboro Light, at tsaka Winsboro Light. Tagdadalawang kaha. So, ang mabenta sa akin guys, Marlboro <laughs> Red lang naman. Yan. Pero ito, may bumibili pa rin ng mga ganito. Pero hindi ako bumibili ng ganyan, ng kahakahanin guys, no. Yan. Tapos ito naman, free. RCS guys to. Free. Yan. May mga promo-promo kasi. Tapos meron tayong ganito, Richoco. Ang bintahan ko nito ay 13 pesos. Ang cost nito guys, nasa almost 10. So may 3 pesos tayo dyan. Balik natin dito. Ayan. Meron din tayong, bumili akong sibuyas, kamatis, ayan. So, ang grabe, ang mahal ng kilo ng sibuyas. Ang kilo ng sibuyas guys ay nasa 175. Po, ito ay 346 grams lang. So, 60.55. Yan o, para may sibuyas lang tayo. Tapos, kamatis naman. Ay! So, <laughs> nakabenta na ako. Ayan. Nakabenta na ako ng 20 pesos na kamatis. So, ayan, 36 pesos lang. So, meron pa tayong natira dito. 5. Ayan. Tapos, bumili din akong sili. Ayan o. Siling labuyo. Labuyo ba tawag dito? Oo, labuyo. Tapos ito. Ay, sibuyas. Tapos na ako na. <laughs> Tapos, kalamansi. Yan, konting kalamansi lang para sa aking sausawan. Kasi gagawa na naman ako ng sausawan ng natoyo at saka yung aking suka para sa aking mga kikiam, ganon. Tapos yung sa toyo naman sa aking siomai. Yan. So, 16.38 lang. So, nakabenta na din ako nito guys, no? Yan. Tapos meron din tayong Happy Pants na Happy Medium. Ang bintahan ko nito guys, dati 9, ngayon ginawa ko na siya ng 10 pesos. Yan. Tapos, 10 pirasong wawang katol. So, ang daming lamok. So, ang daming bumibili ng wawang katol. Yan. So, start tayo dito sa baba guys. Yan.
So, baliktarin natin ang ating camera. Ayan guys, meron tayong Zest O, tatlo lang yan. Apple, mangga, at saka grapes. Bintahan ko niyan guys ay 13 pesos. Pero pag mangga guys na mas mahal siya talaga. Pero same price na para wala nang, ano, hindi na magulo. Tapos ang aking C2 naman guys ay 17 pesos. Lahat ng mismo ko naman ay 22 pesos. Ayan, Sprite, Mountain Dew, Sting, at saka Coke. Coke dalawa. Tapos Royal. Tapos dito tayo sa kabilang karton. So meron tayong asukal na 1 kilo. Ito ay 95 ata. So, di ko pa, i-check ko pa guys no, ang mga presyo nito kasi syempre pag may bago tayong mga groceries, check natin yung price kasi baka nagtaas o bumaba. So, meron tayong mga sugar, kalahati, 1 kilo, segunda, puti. Ano pa ba ito nandito? So, ilagay muna natin dito guys, no, halo natin dito sa mga sugar din. Yan, para makita natin yung laman nitong karton. Yan. So, ayan. Meron tayong Gatorade na 500 ml. So, 500 ml ko guys, ang Gatorade ko ay 47. Pag maliit naman ay 38. So, ang ating 1.5 guys ay 75 pesos. Ayan, apat lang yan. So, may stocks pa naman tayo dun sa taas. Tapos yung ating tubig na Nature Spring na 500 ml ay 15 pesos. Ayan. Tapos, ayan, meron tayong cup noodles dito. Ang cup noodles ko guys, bintahan ko 26. Ang cost nito guys nasa 22. Almost 22. Binibenta ko na siyang 26 para at least meron tayong 4 pesos. Kasi hindi naman siya ganun kabilis maubos. So, yun. Lagay muna natin yung mga sugar natin dyan. So, yung half natin, 40. Yung buong white ay 95 or 100 ba to? Tapos ang kalahati naman natin ay 45. So, basta mag-check muna ako ng mga presyo guys, no? Yan. Tapos, madaming asukal to kasi naubusan talaga ako ng asukal. Natira kong mga asukal is yung pula, yung brown na brown. Ayan. Pero pag sa atin kasi tinatawag natin pula. <laughs> No, di ba? So, ayan. Mayroon tayong mga dilata. Ayan. Dami natin sugar. So, yung mga dilata natin guys, meron tayong maling, mega, na makarel. Ayan. So, halo-halo na yan guys. Ayan. So, konti lang yung ating dilata. Medyo, medyo madami-dami pa naman tayong dilata. Oh. Ayan. Oh. O, diba? So, next natin, dito, halo na. So, meron tayong happy na cotton. Ang cotton ko guys ay, bintahan ko 22. Ang ating those days, 20. Pag ibang kulay, 18 lang. Pinoy Tamo, binibenta ko to siya guys ng 26 pesos. Ayan, meron din tayong, bumili ako ng UFC ketchup na ganito guys na malaki kasi may mga naghahanap na ng ganito. So actually dati pa may naghahanap kaya lang hindi ako nakakabili. So ayan, at least, at since na nagmagamit din ako ng ketchup na ganito guys para sa aking mga merienda, ayan, at least bumili tayo. Matagal pa naman expiry, nasa 2026 pa ng January. Ayan. So dalawa lang naman yan. Tapos mga patis, 18 pesos. Ang aking Alfonso Light ay 310.
Ang ating ano naman guys, yung MP Double Light ay 195. Yan. So, huli na natin yung ano natin guys, no, non-food. Kaya lang baka makalimutan ko na naman yan. So, i-remind niyo ako ni. <laughs> Kaloka. Minsan naman pag ano, nakalimutan ko, eh, sinisingit ko na yan. Ayan. Tapos, meron tayong water tops. Bintahan ko ng water tops guys ay 9 pesos. Itong ganitong cheesecake ay 10 pesos. Yung clear naman ay 9. Tapos, ganito guys ay ice gem 7 pesos. So, meron tayong malaking Dutch Mill, dalawa. Ay, nahirapan ako. Tapos, yung suka natin guys ay 12. Yan. Tapos, Fudgy Bar, 9. Mga ganito ko guys ay 15 pesos. Yan. Apat lang naman yan. Tapos, ketchup natin ay 30 pesos. Yan. Ketchup. Apat na ketchup. Yan. So, next, dito tayo. So, mga chichirya. Yan. Tapos na tayo dito. Ayan. So, next tayo dito sa mga chichirya. Madilim. Wait lang. <laughs> Ayan. So, lagay natin dito. Mga chichirya lang naman to guys. Huwag na natin, anuhin, mga chichirya. Ayan. May mga maliliit, may mga malalaki din tayong chichirya. Ayan. Ayan. Yan. Ayan na yan. So, next natin dito. So, meron tayong mga biscuit. Naman natin yung paa ko dito. <laughs> Hirapan ako. Ayan. So, chichirya, lagay natin dito sa kabila. Tapos, may mga biscuit tayo. Ayan. Medyo malikot lang ating camera, no? Pasensyahan nyo na guys, no? Kasi hinawakan ko lang siya. Tapos, ang ating mga biscuit guys ay 8 pesos. Ayan, meron tayong Rebisco na honey butter. Meron tayong Hansel plain. Meron tayong buttercream na chocolate at saka yung hindi. 8 pesos bintahan. Meron tayong Hansel, dalawa. Skyflakes ko guys, yung blue at saka itong chocolate ay 9 pesos. Skyflakes na ganito lang ay 8. Tapos Rebisco 8 pesos. Butter coconut 8 pesos. Tapos yung ating Choco Mucho maliliit ay 3 pesos. Kombi, dalawang kombi 8 pesos. Yan. Tapos ginawa ko na guys ng aking mga candy ay ano na, 4-5 piso. Yan, 4-5 piso na siya. Kasi lugi na. Kano lang kita guys, no? Sa isang balot, 9 pesos lang ata. Magganon lang. So, lit-lit na tapos ang tagal-tagal pa maubos, diba? So, ayan. So, another biscuit. Yan. Biscuit, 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 wafer, 8 pesos. Itong ganito ko guys, yung dewberry, 9 pesos. Ayan. Tapos yung aking cream O, 9 pesos din yan. Pero yung ating wafer, ano lang yan, 8 pesos. So, tingnan nyo naman yung aking lagay ng aking biscuit. Wala nang laman, oh. Yan, di ba? Yan, oh. Bungi na dito. Ayan, oh. Kunti na lang siya. Yan, kawawa itsura. Yan. So, balik tayo dito.
Yan. So, tapos na tayo dito. Tapos na tayo dito. Tapos na tayo dito mga to. Ito hindi pa. Yung dalawang non-food. So, ito dito guys, no, mga chichirya. So, lipat natin doon sa kabila. Chichirya. O, lahat naman ata to chichirya. Yan, chichirya. Puro chichirya. May mga malalaking chichirya sa ilalim. Yan. Yan, chichirya. So, ito, chichirya din to. Yan, oh, halo. Chichirya tsaka may mga candy. Ay, chichirya lang pala. Yan. Puro chichirya, malalim to guys, na malaking karton. Ang dami natin chichirya kasi mahilig ang mga tao dito ng chichirya. So, next guys, dito tayo sa mga kape. Itaas ko lang tong isang box para makaano ako. Ay, hala na. Natapon na. <laughs> Natanggal na. Oh. Tanggal na siya sa ano niya, lagayan niya. So, next tayo guys dito. Ayusin muna natin kasi madilim pag may ano. Oops, ayan. So, next natin guys dito sa kape. Ayan, may only cash yung ating Kopiko. May ganyan siya, di ba? Ayan, so kape. Ayan, Kopiko. Ayan, so Kopiko ko pala guys ay 15 pa din. Pero i-check ko kung ano yung price, no? Kasi baka tumaas pa. Kasi ang aking Nescafe guys, no, na twin pack ay 17 pesos na. Medyo mataas kasi ang Nescafe. So meron tayong crispy fry, 20 pesos ang isa. Ito yung pang 1 kilo. Tapos, Nescafe Classic, 54 bintahan ko nito guys. Yan. Tapos yung ganito ko naman, 28 yung maliliit. Tapos ang ating Milo ay 11 pesos. Yan. Tapos itong aking Bear Brand na 135 grams ay 55 pesos. Yan. Tapos kape. Ito yung 17 ko guys, Nescafe na twin pack. Tapos ito naman, bintahan ko nito ay dati 70, ginawa kong 68. Ewan ko ngayon, check ko pa din yung price. Pag ito naman ating mga stick guys na kape ay 4. Yan. Tapos mga swak pack 15 pesos. Yan. Tapos itong malalakihan guys, ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na malaking ano, 300 grams na gatas. Bintahan ko nito guys ay 125 pesos. Yan. Yun na yan. Tapos next, meron tayong ano to guys, no? Yung naka ano ganito. Great taste. So mag-ano tayo guys, magse-separate video tayo para dito guys kasi magka-cash cash tayo kasi natin kung ano yun, no, scratch card inside, baka manalo tayo ng 500,000 pesos. Ay, mamimigay ako ng <laughs> sana nga, no? Kung mananalo tayo, mamimigay ako sa aking mga <laughs> viewers. Diba? Sana nga, no? Ay, nako, Lord. Sana nga, Lord. Yan. So, tatlo to guys, no? Para may chance to win tayo.
Kahit magkano, basta meron. Yan, tatlo yan. So, magsiseparate video tayo dyan. Tapos, meron tayong beng, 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 beng natin ay 10 pesos. Yan, Kopiko, 4-5 piso na basta mga candy ko. Tapos, yung ating Choco Mane, 2 pesos ang isa. Tapos, Nissin Ramen, 17. Ito ko guys, Dip Dip ay 15 pesos. Ito naman ay 15, 13. Ito na malala, no? Tapos, tawag dito, yung ating Lucky Me Beef Chicken ay 12 pesos. Tapos, yung ating Mang Tomas na sachet ay 15 pesos. Mamasita Oyster Sauce ay 8 pesos ang isa. Yung ganito ko guys na mga palaman, 40 pesos. Yan. Tapos, ito, yung mga ganito ko guys, no? Yung mga paminta, pamintang durog, pamintang buo, ano na siya, 4-5 piso. Yung mga ganyan kung nabibili sa ano, 4-5 piso na. Kasi, actually, sa totoo lang, ang kita lang dito, 5 piso lang. Kasi, ano to eh, 15 pesos ang, 15 pesos, 15 peraso. Tapos, ang isa nito ay 10. So, mayroon tayong 5. Eh, matagal naman yun, mga ano. No? At least kumita man lang tayo. Tapos, Magic Sarap, 6, ganon. Yan. Tapos, so ito, i-ano na natin kasi mamaya magkakash. Kaskasin natin. Baka siguro bukas na lang ng umaga. Para ito lang. Hindi natin dito, hiningal na ako. Yan. Tapos, dito tayo sa baba muna natin to guys, yung isang karton ito. Yan. Yan o, magulo na. Ayan, nagulo-gulo. So, dito tayo sa mga non-food item. So, meron tayong mga naka-free. So, kumuha ako guys ng mga may free na surf. Yan. So, buy 6, get 1 free. So, bitan ko nito guys ay 9 pesos. Basta surf, Ariel naman ay 17 pesos. So, lipat muna natin. Saan ko maglalagay ito? Wala tayong karton. Dito na lang sa may karton sa baba ito. Lagyan natin yung karton dito. So, dapat hindi siya nakahalo, di ba? So, ayan. Lagyan muna natin dyan. Ay, masisira yung ating tinapay. Ayan. Yan, yung ating tinapay. Ayan, dyan, dyan, dyan. So, meron tayong surf. Yan. Ariel, 17. Yan, surf. Ariel. So, kumuha ko ng pink kasi may nag-request. So may mag-request, bilan natin sila. So, ayan. So, may mga free. Puro may free siya, guys. Yung aking mga surf. Tapos, meron tayong ganito, guys, no? May nag-request din sa akin ng ganito. Yan daw na Fabcon. So, bibili ako ng ganito. Yan. Ilan ba to? 900 ml. So, apat lang. Dalawang pink, tsaka dalawang violet. Lavender. Tapos, ganito ko guys, Zonrox, lemon. Ano ba to? Yung 500 ml. Ang bintahan ko ata nito ay 30 pesos. Yan. Tapos ito, 42 ang cost nito eh. Nasa, binibenta ko siyang 50. Yan.
Tapos ito naman guys, yung ating color safe. Ang bango-bango niyan guys. Ito yung ginagamit ko pag naglalaba ako. Like, naglalaba ako ng mga decolor. Naluan ko niyan. Tapos, konting, ano lang, konting Ariel na sabon. Ay, mabula na. Sobrang bula. Tapos, meron din tayong, ito, tender care na maliit. Bintahan ko nito 20 pesos. So, bumili din akong, ano guys, yung mansinilya. Kasi may mga naghahanap mansinilya para sa mga anak nila or sa mga buntis. Ayan. Para ano sa kabag nila. Tapos Eskinol, ayan. Tapos Daily Spell na pink. Ayan. Yan lang yan. Tapos meron pa dito pala. Dalawa pala yung Eskinol maliliit. Tapos next guys, ito, dito naman, lipat naman natin. So si Sister Sanitary Napkin ko guys na ganito, yung may free one pod, 8 plus 1 ay 32 pesos. Yan. Lipat natin. Tapos yung Modess natin guys, binta natin sa isa ay 6 pesos. Rexona natin 10 pesos. Yung shampoo natin Pantene ay 8 pesos. Mag mga conditioner guys, no, ay 9 pesos. Tapos yung ating ganito, yung Joy natin ay 14 pesos. Yan. So may ganito Dove na ano, conditioner din, 9 pesos. So bumili tayo ng mga facial wash guys kasi may mga naghahanap. Dati kasi mayroon akong mga facial wash, ngayon wala na. So ito, babenta to yung Tone Up Milk Cream ng Pond's. 19 pesos bintahan ko niyan guys. Tapos so mayroon na facial wash. Ayan. Tapos mga, ayan, meron tayong Keratin Gold. Bintahan ko to 9, 11 plus 1 free. Ayan. So doon tayo nakakabawi guys no sa mga may free free. Oh. So i-add ko to guys na gagawa ko ng other videos para sa mga free at magkano ang aabutin kasi actually malaki talaga kita sa mga free free. So ayan, meron tayo mga puro to may mga free guys oh. Mga downy natin free. Ayan. Wait lang, hirapan ako. Ayan, puro may free. Oops. Ayan. Tapos Colgate, bintahan 11. At tapos itong ating mga Surf, yan, may mga free yan. Tapos ito bintahan ko ng Rexona ay 75 ata, ganyan. Dalawa lang yan eh. Yan. Tapos Dove, nakalimutan ko na. <laughs> So meron tayong Speed na Jumbo Bar dos bintahan. Ayan, Safeguard 50, Tide Bar ay 16. Tapos itong RDL, nag-add lang ako ng isa guys kasi meron pa namang isa dyan. Isa ba dalawa? Dalawa ata yan. So Safeguard ko mga ganito guys ay 50 pesos. Tapos putol ko na sabon ay 8 pesos. Ayan, may putol pa tayo isa dito. Ayan, Safeguard na maliliit, 23 bintahan. Ayan. Aray ko, nahirapan talaga ako. You know, hirap na hirap ako. Inaabot ko kasi doon. Ay, yan, sakit ng binti ko. Ayan, so ito yung ating mga groceries.
Yan. So yan guys, ang init na dito sa loob. So yung ating mga groceries guys, at least bukas, madidisplay ko na. Kailan hindi ko siya agad-agad talaga sa totoo lang. Hindi ko talaga agad siya na di-display agad kasi sa sobrang init din ng panahon, minsan tinatamad tayo <laughs> kasi nakakatamad talaga mag-display ng paninda. Kasi aside doon sa magdi-display ka, mag-check ka pa ng presyo. Kasi babangga mo pa kung tumaas or ano, di ba? Ganon. So hindi talaga madali magtindera. So yun naman guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Parang bye-bye.